Nagpalit man ng administrasyon, parehong mga banta pa rin daw ang kinakaharap ng mga mamamahayag sa bansa. Nariyan pa rin kasi ang iba't ibang forma ng harassment, red tagging, pagsasampa ng kaso at pagpatay sa journalists na ayon sa media groups ay may layuning sindakin ang media para mabawasan ang pagiging kritikal nito. Mag-aapat na taon nang nakakulong ang community journalist na si Frenchie Mae Cumpio sa Tacloban City. Usad pagong ang takbo ng mga kaso niya at ayon sa media groups, tila gusto siyang panatilihing detenido at pigilang makabalik sa pag-uulat ng mga isyong kinakaharap ng mga komunidad sa Eastern Visayas. Mula nga nang kinulong si Frenchie kasama ang apat pang mga aktibista, halos walang nakapag-uulat ng mga kaso ng paglabag ng human rights sa rehiyon.
When that happens, na may atake uh, on community journalists and on community newsrooms, um, lalong nababawasan pa yung konti na nga lang na recourse nila. Mababawasan ng avenue, no, para maglabas ng saloobin yung mga communities, no. Uh, it also sends the message to the communities mismo, no, na parang pwede magdalawang isip sila, kausapin ko ba ba tong uh, reporter na to, baka naman wala, wala mangyari, or baka mapasama siya, or baka mapasama pa tayo, no?
Nitong December six lang naiulat ang kasong harassment ng ninety-third Civil Military Operations Company ng Armed Forces of the Philippines kay Reynard Magtoto na miyembro ng alternative media outfit na Baretang Bicolnon. Pero hindi eksklusibo sa community media ang mga kaso ng harassment at intimidation. Maging mga journalists mula sa malalaking media outfits hindi rin ligtas sa mga atake at panggigipit. Kamakailan lang, naranasan ni Jonathan De Santos ang matinding red tagging mula sa mga kilalang personahe ng S M N I.
Sa monitoring natin ng attacks on media, no, second, ang intimidation, kasama dyan yung red tagging, no. Ang nangyayari dito, nagkakaroon ng tinatawag natin na chilling effect, no. Sa isang banda, uh, nagiging prompt siya para maging mas maingat tayo sa pagbabalita. Of course, okay naman yun in that sense, no. Pero um, napakadali kasi din na mapunta siya sa self-censorship. Often, ang nangyayari ay uh, transcription na lang yung ginagawa natin. Walang analysis na nangyayari. Hindi tayo pumipili ng ano dapat yung narrative na nilalabas natin. So, nangyayari, nagiging event reporting siya. Or worse, nagiging hindi na siya nire-report kasi nga natatakot tayo sa legal implications, natatakot tayo sa implications on our safety, no?
Dagdag ni De Santos, bunsod ng chilling effect, nagkakaroon ng malaking dagok sa responsibilidad ng media na magbigay ng tama at kompletong impormasyon sa publiko upang makatulong na bumuo ng mga aral na opinyong nakabase sa ebidensya. Bukod sa red tagging at pagsasampa ng mga kaso, isang matinding forma rin ng atakeng kinahaharap ng media sa bansa ay ang pisikal na dahas at pamamaslang. Isa na ang kaso ni Percy Lapid na binaril sa Las Piñas noong October three, twenty twenty-two. Ganito rin ang sinapit ni Juan Jumalon na binaril habang nakaere ang kanyang programa sa kanilang tahanan sa Misamis Occidental noong November five, twenty twenty-three.
Nagbago nga yung administrasyon, pero yung ano naman kasi, yung tools, no, at saka yung bagay tactics na ginamit ng previous administration are still there. Sasabi nga ba natin na na-lift na yung climate of fear? Kung hanggang ngayon naman, no, um, tatanong pa rin natin anong pwedeng kapalit nito Pag nireport ko to,
Sa kabila ng nagpapatuloy na atake sa media, umiigting din daw ang paglaban ng mga mamamahayag dito. Ayon sa N U J P, kung meron mang aral na nakuha ang media mula sa nagdaang administrasyon, ito ay ang pangangailangang magkaisa para labanan ang anumang atake sa kalayaan sa pamamahayag. Sa ganitong paraan, hindi raw maaantala ang tungkulin at responsibilidad ng media na isiwalat ang katotohanan para sa ikabubuti ng bansa.
pangako natin siya sa public na gagawin natin to. We will we will look for stories, we will we will search for the truth uh, for you to, to keep to keep you informed.
Ito si Neil Eco nag-uulat para sa Alab Human Rights Special.